Isang araw sa buhay ng isang sexing makeup artist, Charles! For today's video, ang kasama natin ngayon ay si Arlene. Ayan na siya at nag-aayos ng ating mga gamit at sinakay na nga dito sa tricycle service natin. At eto na nga, paalis na tayo sa ating bahay. Malapit na pala yung piyesta dito sa amin, oh. Dito na kami sa highway at ayan, tinutungo na natin ang bahay ng ating kliyente for today's video. At ayan, nakarating na nga tayo dahil second floor pala ang bahay nila. Ayan si Arlene, oh, ganda-gandahan habang nakatalikod. Wow, cute naman itong electric fan na to. Bagay na bagay sa mainit na panahon. At nag-set up na nga tayo ng ating ring light. At ang sabi ng ating kliyente ay, "Wait, wait, wait, wait! May gagawin lang ako!" Sabi ko naman, "Go, go, go!" At eto si Arlene, laps, laps, laps! Wala pang ganap. Dahil usapang pagkain ay minarinade na natin ang face ng ating client. Sabi ko dito, ay, lagyan sibuyas, charis, ayan. Ganda-gandahan na tayo dito sa angle natin sa camera. Yan ba yung angle ko, Arlene? Sabi ko, galingan mo mag-video. Ayan, nilalagyan na natin ng mga shining, shimmer, splending. At uminom muna tayo ng alak ng mga Diyosa. Sabi ko, ah! At ayan, inaano natin, pinapa-split na natin ang kanyang pilikmata dyan sa pagkakataong yan. Ayan. Sabi ko, sana hindi ka masaktan. At kung si Catriona ay may silver lining, tayo na may black lining. Charis. At ayan, nilalagyan na natin ng kuko ng pusa ang kanyang mata. Ayan. Inaano-ano ko. Nan, ano ba ginagawa ko dyan? Lalagyan ko yata ng glue. Ayan. Ah, Steven Bansil. Pak! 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 Ganun. At dito walang hihinga, walang magsasalita, hindi bubuka ang bibig dahil baka maamoy ng ating kliyente ang ulam natin kahapon. At ayan na nga, pinaputi ko na talaga ng pulbos ang kanyang mukha. Ay, tapos na pala ang video. Huwag muna tayong umuwi. Tingnan nyo na lang dyan sa profile ko dito sa Facebook kung ano yung final look na nagawa natin sa ating client. Thank you, Jem, sa pag-book sa amin. Bye, bye, bye!